Happy New Year from the D'Oabel's!
And so, lumipas na naman po ang taon ng 2023. Ay, maraming salamat po sa lahat ng mga pagsubok na ipinagkaloob niyo sa amin para maging matatag lalo ang pamilya namin. At ganoon din po sa lahat ng mga masasayang alaala na maiiwan ngayon pong taon ng 2023. At syempre, mas excited kami na maibahagi ang aming mga susunod na mga plano para naman sa taon na 2024. Ang daming mga dapat ayusin, ang daming dapat gawin, at kami naman po ay sa aming pamilya ay nandirito upang mas lalong mapatatag ang aming pong lahat ng pagsasama. Sa lahat po ng mga kaibigan namin, sa lahat po ng mga nagmamahal, sa lahat ng mga kapamilya namin, ang aming pong pagbati sa inyo ng isang maligayang taon. Nawa po, kung ano man po ang mga biyaya pang ipagkakaloob sa bawat isa, ay tanggapin ng maayos. At yun lamang po. At syempre, habang kumakain kami kanina, ang dami namin mga napag-usapang mga bagay-bagay tungkol sa pamilya namin, mga wishes, kung ano man yung mga dapat pang gawin. Musika nga, ang dami mga sinasabi na dapat kapayapaan o happiness lang. Wala siya talagang sinasabing kung ano man yung gusto niya. So I admire her for that. Si Awit naman, syempre, ang kanyang pinapanalangin ay ang kanyang scooter. At si Pau, ang kanyang message ay syempre, secret. Kanya lang yun. O, yun. So para sa aming mag-asawa naman, syempre, ang kanilang kaligayahan, ang kanilang hindi sila magkakasakit. Maayos na po yun sa mga magulang. So yun po ang aming pong panalangin sa bawat isa at nawa po, mas maging mas maayos, mas matatag tayo sa taon ng 2024. So muli po, mula po sa aming pamilya, binabati po namin kayo ng Happy Holidays, Merry Merry Christmas, and a prosperous New Year. We welcome now the year 2024.